Alright guys, ito na. Ito na ang paborito natin topics. Topics, topics. Um, let's talk about this. Uh, when President Duterte came to office, within few months, sabi niya, he will not tolerate even a whiff of corruption. At sabi ko, talagang Shakespearean ito. Napakaganda ng vocabulary, mga prose nitong. Uh, tapos, pinaalis si Lavinia, yung kanyang spokesman. Na alam ko, Ronald, uh, ano rin yan, di ba? May pagka-lefty-lefty din da- dati yun, di ba? Ito yung campaign spokesman niya. Uh, dahil daw may konting mga, ano, mga whiffs of rumors of na may, may kickback daw.
Ano, N I A, National Irrigation Administration, may forty percent daw, may forty percent daw na hinihingi.
Oo, daw, daw. Yeah, and without any due process, natanggal siya. So dami na naman palakpakan yung mga D D S. Talagang galing ni Tatay Digong. Next thing we know, ang dami na re-recycle dyan. May green pa. <laughs> Yung tat, ta, may isa, di ba, kilala natin na tatlong <laughs> beses naging undersecretary sa iba't ibang department. Ma-fire siya, ilalay. Ang dami recycling nangyari. Now, but apparently that was just a tip of the iceberg. Um, then came the Pharmally issue, and then, then came all sorts of different concerns during the Duterte administration. And now, officially, you have no less than former Senator Trillanes, the one of the big fiscalizers and bête noire of the Dutertes, coming out and saying, hindi talaga, Bong Go, Duterte, daming mga anomalya nangyari. Sir Ronald, were you surprised by this move? Pretend lang you were surprised and then uh, sagutin mo.
<laughs> Ay, ganun ba?
<laughs>
Nangyari ba 'yan? Pwede na 'yon, pwede na? Pwede na.
Nangyari yung corruption o nangyari yung ano?
<laughs> Ah, nangyari ah, totoo ba 'yan?
<laughs>
Nagkaroon ba ng whiff of corruption sa gobyerno ni Digong? Oh, pwede na 'yon, pwede na <laughs> Of course, nung kuwan pa lang, kampanya pa lang, eh, 'di ba?
Whiff lang, whiff lang.
Kampanya pa lang nilabas na ni Trillanes 'yan, yung bank account. Tapos, eh, sabi ni Panelo, wala namang laman yung bank account dahil nilabas na yung laman, 'di ba? Hindi naman tinignan yung history ng account, eh, tinignan yung present na laman nung account, 'di ba yung latest, ha?
Yung latest. Di ba pag-apply ka ng visa, ang hingi sa'yo yung history, hindi yung latest.
Oo. Ah, 'di ba? Kaya dun pa lang, eh, halata na, eh. Ibig sabihin dun dun pa lang hindi whiff of corruption, eh, yung nakikita mo. Kaya not surprising, not surprising 'no. Kaya yung, ah, yung mga nangyari afterwards at nangyayari pa hanggang ngayon dun sa secretary na napakaraming, ah, intelligence at saka confidential funds in their hundreds of millions 'no, parang hindi nakakagulat, hindi nakakagulat. Nakakagulat kung wala. 'No? <chuckles>
Ikaw, Mark, uh, anong basa mo dun sa development kanina kay Trillanes? Pwede mo ikwento kasi may nishinare kang video kanina, di ba? Na, oh, ikaw pala, andun ka, di ba?
Oo, nandun ako kanina sa I was Oo, nandun ako sa D O J kanina when he filed.
Ikaw nag-share, nakita ko. Paki-explain what happened. Oh, what happened? Anong kwento mo?
Oo.
Lahat mo.
Um, Ano eh, ah, ang pinaka-point ni eh, former Senator Trillanes dito, napaka-brazen, napaka ah, masyadong garapal yung ginagawang korupsyon. This happened in Davao eh. Itong itong issue na to sa Davao City lang eh. And ah, all the way back from two thousand seven hanggang twenty eighteen, oo, um six billion worth of projects na binigay sa company ng tatay at kapatid ni Bong Go. So, sabi nga niya, yung iba, gumagamit pa ng dummy, gumagamit pa ng peking korporasyon para maitago. Yung sa kanila, harap-harapan. Na, so, napakadaling kunan ng ebidensya. Kasi titingnan mo lang yung binayad dito sa korporasyon na to, yung ano na to. So, doon pa lang meron ng conflict kaagad na ginamit mo yung power and influence mo para piliin yung isang contractor na magbebenepisyo yung pamilya mo o pamilya ng kanang kamay mo. So silang dalawa yung ano, silang dalawa. And kasama din daw makakasuhan, posibleng makasama din yung mga ibang contractor na ginamit nila o yung mga ibang subcontractor. So um sa, sa dami ng mga issues dun sa Duterte administration sa corruption, um yun, yun din iniisip ko bakit ito yung inuna. Pero siguro nga kasi ito yung pinaka madaling makita kasi kung titingnan mo lang yung records eh, na talagang yun yung korporasyon na yun at yung may-ari nun. Hindi, hindi ma, hindi ma
Baka Mark, kasi ang, ang gusto ipakita ni Trillanes yung pattern eh. The same way na si Leila de Lima, sinasabi niya yung E J K hindi nagsimula ng twenty sixteen. She went all the way dun sa Davao. So it's, it's a pattern. So if ever may accusation na nung time ni Digong, yung build, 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 maraming project na punta sa, you know, di umano ganitong company na malapit kay Digong, then you can say na may pattern siya. So I think it makes sense na you go a little bit behind to show a pattern of behavior that went writ large when he became the president.
Yun.
Di ba, Ronald? I mean, di ba? Makes sense for...
Tip of, tip, tip of the iceberg lang yan eh.
Oo.
Sabi nga ni Mark, yan kasi yung pinaka-obvious. Yan yung pinakamadaling patunayan. Yan yung pinakamadaling ipakita. Sa simula pa lang, conflict of interest. Yung isa dyan, yung fifty billion plus na pork barrel daw ni Pulong Duterte. Di ba? Tapos, of course, yung pinag-uusapan natin ng madalas, yung Pharmally. Di ba? Dahil uh, yung Lao, yung Undersecretary Lao, ay tao daw ng mga involved dyan sa investigasyon ni Trillanes. Di pa dyan kasama yung DepEd, yung, uh, yung laptop. Dahil again, yung involved doon ay tao daw nung isa na involved na yan sa kaso ni Trillanes. At marami pa yan. Marami pa yan. Nagpa-pile up yan. Huwag niyo kalimutan ha. Pinaka lumaki yung ating utang nung panahon ni Digong. From five point eight trillion na utang ng lahat ng gobyerno before him, no, since EDSA, yung panahon ni Digong ay nadoble yung kwan, mahigit doble yung five point eight trillion, naging thirteen. So hindi lang ito corruption batay dun sa budget ng gobyerno na napakalaki, kundi corruption dun sa mga inutang. Kaya hindi ako magugulat na yan ay tip of the iceberg lang. Marami pang susunod dyan na kaso. No? Lalo na kung makakalaban nila yung gobyerno na may hawak ng mga dokumento. No? Yan yung power ng incumbent eh.
May resibo sila eh, may resibo.
Pwede mo buksan lahat ng, pwede mo buksan, no? Kaya sigurado ko that will be just the start ng marami pang kaso. At tip of the iceberg lang yan.
I- ikaw, Mark, are you expecting uh, additional uh, or other people joining in dito sa mga kaso na yan para booking in talaga yung mga Duterte at mga modus operandi nila?
Um, so far, yung tatlo lang talaga. Si Trillanes ito, yung kay Leila with the E J case, tapos si Gordon with the Pharmally. So yun yung tatlong pinakamaingay na issue. Pero yun nga, katulad ni sabi ni Sir Ronald, yung mga hindi pa natin nakikita, yung mga ngayon pa lang lumalabas eh. Yung mga ngayon pa lang, na, ba-, bawat department may mga posibleng anomalye. So, uh, I'm not sure, ito, ito ano kung sino maglalakas loob na to, to come out against this, uh, to come out na para mag-file dito. Di ba? It's been two years. Ngayon pa lang nakapag-file si Trillanes. Di ba? Parang it takes a lot of guts din eh para labanan ng ganito yung mga Duterte na makapangyarihan pa rin hanggang ngayon.
Saka access. Access to evidence.
Baka, baka Mark, dagdag doon sa, dagdag doon sa possibility, ngayon lang na-formalize yung breakup ng UniTeam.
To evidence.
Ibig sabihin, kung meron mang magsasampa, ay may suporta sila ng incumbent. May suporta sila ni Speaker.
Hmm.
May suporta sila ni First Lady.
Oh, kasi ano na. Oh.
Kaya baka, baka madagdagan yung mga tatapang na magsasampa ng kaso.
Yeah, yung, yung, yung- kasi ano na, eh, ano na, open field na siya, open season na siya, no?
Yes, yes.
Before I go to the next, uh, ano, because speaking of, eto na, tapos na yung dating unity, magkakaroon ba ng new unity? Before tayo pupunta sa topic na yan, Leni, Risa, et cetera. Um, I wanna ask this both of you gentlemen. Mark, I'll start with you and then Ronald. Again, I don't wanna be, uh, I don't wanna sound cynical, and I'm not a cynical person, pero sa akin palagay, all of these uh, discussions about I C C, human rights, I don't think it made much dent in terms of base ni Digong.
You're not. <laughs>
Yung sa China and West Philippine Sea, feeling ko medyo nagkaroon ng dent, but again, not too much. But do you think if ma-expose talaga and if ever talaga meron massive corruption, could that hit yung popularity at base ni Duterte? Not in Davao maybe, but you know, in the broader Visayan region, across the country, or among O F Ws. Do you think this could be the ultimate Achilles heel of Duterte kung talagang ma-expose na talaga meron silang ganito?
Kung maniniwala ka sa Publicus, kay Malou Tiquia, no, ay nakakabawas na si Digong sa kanyang anak kay Sara. Yun yung latest survey, di ba? Ng no, na liability si Digong kay Sara.
Liability siya.
At dahil magsasama sila sa midterm, yung mag-ama, ay baka magpatuloy na bumaba si Sara. So hindi lang siya yung mga issues of uh, uh, I C C, human rights, yung uh, sabi mo nga, nagsisimula ng issue ng corruption, kung hindi mismo yung uh, image ng kanyang tatay na collectively tinatamaan ng mga issues na ito ay pwedeng makabawas kay Sara. At nakikita na nagsisimula ng bumaba. At yung publiko, medyo malapit na kay Sara, di ba Mark? Yung publiko sila Malutikia. Yan yung mga defender ni Sara.
We don't know. We don't know still.
Diba? Hindi, baka, baka, baka inaayos nila yung image nila dahil papunta lang uh, midterm, marami yung kumontrata sa kanila.
<laughs>
No? Baka yun din, para magmukha silang objective. No? <laughs> Tayo hindi tayo magmumukha objective eh.
Ah, ako
<laughs>
<laughs> Ako naman ano eh, me- medyo nasa ano ako, nasa negative, me- pessimistic side ako.
Uh, uh,
Eh, it would affect pero konti lang.
hmm.
Para sa akin na, parang ano yan eh, parang Donald Trump yan eh.
Hmm.
Si Donald Trump yung January six, sinugod nila yung Capitol, pero sumusuporta pa rin yung supporters niya.
Kulto talaga yan, kulto.
Parang lahat na ng ano, ganun eh. Sa akin ah, in terms of dealing with Digong and Duterte, it's not so much na kailangan mo silang siraan, it's so much yung alternative dapat mas gusto ng tao eh. That's still how I view it eh. Hindi yung, hindi, uh, it would only take you so much kung hilahin mo sila, sirain mo sila. Because maraming ano eh, yung base nila is talagang kahit ano eh, kahit harap-harapan na nilang makita yung, yung si Digong na nga na umaamin na pinatay ko sa ganito, pinat kumbaga palakpakan pa rin. So it's more of yung alternative na papalit eh. Na I still like Digong, pero parang mas okay naman to. Ito na lang yung ano natin. So I think that's the only way talaga eh. And not so much yung ano. Of course, it would affect konti.
Tama yun. Tama yun, tama yun, uh, Mark, na mahalaga yung, sino ba yung alternative? Kung yung alternative mo ay hindi naman ganun kaganda, eh di ba? Eh dito na lang kami sa the devil we know. Di ba? Yun yung, pero kung titignan mo rin, Mark, yung numbers, not the absolute numbers, the movement of numbers, the movement is going downwards, especially kay Sara. Nagsimula siya sa eighty plus eh. Ngayon ay fifty plus na lang siya. Si Digong nagsimula ng ninety plus. Ngayon ay forty plus na lang siya. Ibig sabihin, meron din substantially malakas pa rin sila, lalo na sa kanilang base. Pero sa general population, may pagbaba na nagiging dramatic. No? At kung magpapatuloy yan sa next survey, that could be a trend.
Yeah.
No? Paano tinitignan ko yung movement of numbers eh, not the absolute numbers.
Yeah, I mean, um, And fifty percent is not a big deal in the Philippines. It's not the United States, among others. Mark, na- marami na naman mga Trumpista na galit sa'yo. How dare you compare the great man Donald Trump to Tatay Digong?
<laughs>
Alam mo, ang dami akong nakitang ganon.
Friends sila, friends sila.
Pro-Leni, tapos pro-Trump.
<laughs>
What?
Hmm.
Or like pro-B B M, pro-Trump.
No, it's not it's not even about ano, eh, the policies of Trump, eh, it's about how invisible he is, eh. Pagdating sa mga pagdating sa mga ano, na pagdating sa mga supporters niya.
I get you're saying yung politics of uh, deduction or negation. It's not like whether we like you, we hate the other side more. Right? If you make me hate the alternative, you'll stick with me.
Oh.
As simple as that.
Oo.
Diba? And the same way, diba, pinipilit nilang tao na botohin si Biden kasi ayaw natin ng Trump daw. Eh, bakit si <laughs> Biden? Diba? Siyempre napapaisip ang tao. Wala na bang iba, diba? Um, kaya si R F K, eleven percent na, malapit na siya mag fifteen percent, pero nasa, nasa debates. I mean, at the, at the rate things are going. On that note, thank you very much because in the next episode, pag-usapan natin, could there really be an alternative in twenty twenty-five or for twenty twenty-eight? Because kamusta naman ang genuine opposition?